Lubid. Ito ay isang bagay na marami ang ating pakinabang. Maaari natin itong gamitin na pantali sa ating mga hayop na alaga tulad ng kalabaw, baka, kambing. At kung minsan kahit baboy, ito ay maaari din. Maaari din natin itong pantali sa ating mga tarapal kung tayo ay nangangailangan ng lilim sa gilid ng ating bahay. At ganoon din gawing sampayan ng ating damit kung tayo ay naglalaba. Ito naman ay maaaring plastic ang materyales at maaari ding um, yung saha ng saging. Ito po ay nagagawa at mm, ginagawang tali. At maaari din lalo na ang abaka. Ito ang kauna-unahan na ginagawang tali. Ang plastic po ay sa makabagong henerasyon na natin namana. Ngayong kilala natin ang tali, ang kanyang, kung anong kanyang materyales na ginagamit at ang kanyang kagamitan kung paano siya gamitin. Paano naman natin ito magagawang pampaswerte? Ito na po kung paano ito gawing pampaswerte. Ito po ay ginagamit ng mga may matitinding problema na sa palagay nila ito ang magiging kasagutan, ang paghahang death. Alam nyo na po yun kung ano. Kaya ang ginamit po nilang tali ay maaari tayong kumuha ng kapiraso at mm, ito ay gawin nating pampaswerte. Ganito po ang inyong gagawin kung kayo ay makakuha nito. Bilugin lamang po ninyo ng tatlong beses na ikot sa inyong hintuturong kamay. Para pong ganyan ang mangyayari, pero tatlo lang pong ikot sa inyong hintuturo. At pagkatapos, ito po ay inyong ibubuhol. Yung pong hindi siya makakalag. At kapag ito ay nagawa nyo na, kukuha po kayo ng garapon na Lalagyan ng asin, garapon, tapos po ay asin, tapos po ay tali, tapos po ay asin uli. Huwag niyo pong kalakhan ang garapon. Bubog po ha, na inyong gagamitin dahil marami po kayong maaaksaya na asin. Ito po ay para matanggal ang negative na energy na nakalagay doon sa taling yon dahil ginamit po ito sa hindi maganda, di po ba? Kaya aalisin po natin ang negative energy at ang positive energy ay ating papapasukin. Kumbaga po ay i-cleanse po natin bago gamitin sa ating mga, uh, bago gamitin natin itong pampaswerte. Ito po ay ilalagay nyo ng mga isang linggo. Para po bang ibababad nyo siya ng isang linggo sa asin at itatago nyo sa madilim na lugar. Yung pong walang nakakaalam at nang hindi po ito osyosohin o likutin. At kapag natapos niya ninyo na ang pitong araw, bale one week, ito po ay aalisin nyo na. Tatapon nyo ang asin sa bowl o sa lababo na mayroong agusan. At ang lubid ay huwag nyo masyadong ipahuhugasan, huwag nyo ring ipapagpag. Hayaan nyo lang po na siya ay may mga asin-asin, ay paaarawan nyo hanggang sa siya ay matuyo. Kasi kung minsan po ay nababasa ng asin sa tagal na siya ay nakababad. Ngayon, kung ang ginamit naman po ay wire ng electric, uh, electric fan o wire ng kuryente, ay ibaba, ibibilad pa din po nyo sa araw. At kung ginamit din ay kawad mismo na sampayan, yung pong line, oh, yung sampayan po, yung kawad ang tawag, steel wire, ib- ibibilad pa din po nyo. Ngayon, pagkatapos na ito ay maibilad, kayo po ay mananalangin na sa positive mo kami dadalhin. Ibig sabihin po sa magandang pangyayari, katulad po ng maraming benta sa tindahan, kasi usually po ito ay sa tindahan ginagamit. Subalit magwi-wish pa rin po kayo. Uh, ngayon, tapos na po ang mga seremonya, ang mga wishes, ibibilad ng Dalawang araw sa, sa sikat ng araw, tuwing pong alas sais hanggang alas diyes ng umaga. Then kukunin nyo ulit, ilalagay sa mataas na lugar. Kunyari po ay aparador o ref, yun, na may matibay at matatag na pwesto. Then, sa umaga, pasisikatan niyo uli ng ganong oras. Kung ang nakuha niyo pong tali ay abaka, yun po ay talagang nababasa, ihintayin niyo po talaga yun na tuwing umaga ay pasinagan hanggang sa siya ay matuyo. Kasi hindi po siya pwedeng gamitin ng basa ng asin. Saan natin ito gagamitin? Ito po ay gagamitin natin pampaswerte sa ating mga tindahan. At kung ang inyo pong negosyo ay hindi tindahan, kunyari po ay talyer, mga lako-lako, mga gumagawa ng uh, yung pagkain, pwede din po ito dahil ito po ay ilalagay nyo sa inyong pirahan. Kaya basta po income ay pwede pong ilagyan ng ating pampaswerteng ito. Except lamang po na galing sa inyong sweldo. Basta po dapat sa pagtitinda ito manggagaling. At ganun din, huwag na huwag po kayong maglalagay ng pera sa isang arinola. Ito po ay babanggitin nyo ng tatlong beses. Yan po. Talam pelum, talam pelum, talam pelum. Tatlong beses nyo po siyang babanggitin at mm, ikukuskus sa inyong palad. Yung po bang ihihip nyo sa magkatakip nyong palad. Siyempre may butas naman yung pagkatakip. Pagkatapos ay ihahaplas nyo sa inyong mga braso at sa dibdib, sa inyong katawan, ihihip nyo din. Sa ganun po, ang may inggit po sa inyo ay makarma. Kumbaga po, ang kanya pong mga kinaiinggit na bagay, kinagagalit na wala naman dapat ikagalit, na kung minsan nga ay Uh, kumikitil pa ng buhay sa inggit, katulad nung katatapos na pangyayari dun sa mag-asawang online seller. Inggit daw po ang motibo noon. Kaya ko po isinir ang orasyong ito upang kayong aking mga manonood ay maproteksyonan nyo. Kung mayroon mang naiinggit sa inyo, ay unahan nyo na po. Gawin nyo po ito kung mayroon man kayong nararamdaman o wala na naiinggit. At bago po tayo magwakas, ay gusto ko lamang pong malaman, paki-comment po kung naintindihan niyo po kung saan manggagaling ang lubid na ating ginagaw, ginagawang pampaswerte sa tindahan. Baka po medyo malabo ang inyong pagkaintindi kung saan manggagaling ang lubid na ating gagamitin. Paki-comment po kung hindi naintindihan kung saan manggagaling at kung uh, naintindihan naman po kung saan nanggagaling ay maraming salamat po. Medyo malabo po kasi ang pagbanggit ko dahil baka po ito ay bawal kay YouTube. Kaya po hindi ko nilinawan na mabuti kung saan ito manggagaling at kung paano ito ginawa ng isang tao. Ganun pa man, kung naintindihan niyo po o hindi, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at ako ay hindi niyo pinababayaan dito sa aking YouTube channel. Thank you po at God bless sa inyong lahat.